HVAC and Chiller tutorial. So ngayon guys, ito yung i-explain natin. TXV or Thermostatic Expansion Valve. Ito sila ang dalawa. Dalawang system kasi ito. Meron din tayong unit na ang ginagamit capillary tube, orifice, automatic expansion valve or yung mga ganito. So ngayon, ano ba ang function niya or trabaho niya sa isang aircon unit? So ang trabaho niya or function niya sa isang aircon unit, to limit or to control yung flow ng refrigerant mula sa condenser coil, itong pipe na to, papunta dito sa taas, sa evaporator coil. So dahil nga meron tayong gas law, high pressure refrigerant, high temperature, mainit. Ito. Nilimitahan niya yung flow of refrigerant, kaya bumaba yung pressure papunta dito. Pagtagos dito, low pressure refrigerant, low temperature. Ibig sabihin, malamig. Dahil dito. Dahil nga maliit yung butas niya. Ito malaki yung pipe. Pagtagos dito, maliit na butas, nilimitahan niya yung flow refrigerant papasok dito sa evaporator coil. Kaya bumaba yung pressure dito, kaya lumamig yung freon. So yan yung simpleng explanation. Trabaho niya, siya yung taga-limit ng flow refrigerant papasok sa evaporator coil galing sa condenser coil. Okay? Kaya bakit lumamig yung freon? Okay? Dahil siya yung naglimit ng flow refrigerant mula sa condenser coil to evaporator coil. TXV or thermostatic expansion valve. Okay?